January 28, 2014, nagsampa ng reklamo si Vhong ng kasong serious illegal detention, serious physical injuries, grave threats, grave coercion at blackmail. Bakit nga ba serious illegal detention? Sabi ng abogado ni Vhong na si Atty. Mallonga, "The fact of the matter is that Vhong Navarro was illegally detained. I think he was tied up and he was forced to go to a place he did not want to go. He was deprived of his liberty for that purpose, of doing the bidding of these people." Ibig sabihin na wala ng kalayaan si Vhong Navarro na gawin ang kanyang gusto dahil nga dinetine ng grupo ni Cedric itong si Vhong sa loob ng unit ni Deniece Cornejo. At iyon ay matatawag na serious illegal detention. At maliban nga dyan, ay mayroon pa ngang hinihinging 1 million pesos mula kay Vhong. Kaya lumalabas tuloy, serious illegal detention for ransom. January 29, 2014, nagpunta si Deniece sa Taguig Prosecutor's Office at nagsampa rin ng reklamo laban kay Vhong Navarro ng kasong rape. Ayon sa panayam kay Atty. Calleja, sinabi niya na maituturing na panggagasa di umano ang ginawa ni Vhong sa kanyang kliyente. Bagamat walang penetration na naganap sa pagitan nina Deniece at Vhong, malinaw daw na tumanggi umano ang dalaga sa pang-aabusong ginawa ng actor TV host. Nakuha ng NBI ang CCTV footage na nagpapakita na noong January 22, 2014, 10:38 p.m. ay dumating si Vhong at nasa lobby ito at umakyat nga sa second floor sa unit ni Deniece. At makatapos nga ang 3 minutes, 10:41 p.m. ay dumating naman sa lobby itong si Cedric Lee. February 6, 2014 ay nagpunta naman si Vhong sa DOJ at pumirma para sa kanyang karagdagang salaysay. At doon isinumite na niya ang CCTV footage na nakuha nila. Pati na ang mga text messages sa pagitan ni Vhong at Deniece ay ibinigay nila. Mga text messages noong January 23 at 24. February 24, 2014, nagsumite na si Deniece ng counter affidavit niya sa reklamo ni Vhong. Sinabi niya, dalawang beses nga daw siya napagsamantalahan, January 17 at January 22. Pero kontra daw ito sa una niyang naging pahayag, ORAL SEX lang ang nangyari sa kanila noong January 17. Isinumbong nga daw niya ito kay Cedric at ito naman ay nangakong tutulungan na magsumbong sa otoridad. At noong January 22, sa pangalawang beses na pagtatangkang pagsamantala ni Vhong si Deniece, ay doon nadatnan ng mga kaibigan ni Deniece ang ginagawa ni Vhong. Kaya sabi ni Zimmer na kanilang dinitini itong si Vhong sa kadahilan ng matatawag itong citizen's arrest dahil nga gumagawa daw ng krimen noong mga oras na yon. March 7, 2014, kumontra si Deniece sa CCTV footage dahil ito daw ay edited. At wala nga daw silang relasyon ni Cedric Lee dahil sa CCTV footage makikitang hinahalikan siya ni Cedric sa loob ng elevator. Ang sabi nga ni Deniece, minanipula ang mga clips sa CCTV footage.